So guys, uh, ayan na yung, ayan na yung pinaka-paborito kong tatay. Ano yan?
Hello?
Damit yan.
Alam mo naman, wag na pala. Puta, hindi parang hindi rin surprise ang binigay ko sa'yo, tangina ka.
Ano?
Hindi nakakaya na palagi ikaw nagregalo sa akin.
Oh.
Makakaya. Eh, pero kahit pa paano gagantihin kita. Yun, yun.
Hello, papansin.
Oh, ba? <laughs>
Aniceto King, mahal na mahal kita.
Oh!
<laughs> Hi guys! So kanina pa ako kinukulit ni Papa. Meron daw siyang ibibigay sa akin. Dalawa daw sila nung ano, dalawa daw sila ng ate ko. Pero syempre, dahil mukhang mukha namang matalino ko, <laughs> parang pinakakatulog na ako na tingin ko, na tingin ko yung ire, uh, ireregalo nila sa akin damit. Kasi nga hiningian ako ni hiningian ako ng ate ko ng picture ko. Hiningian ako ng picture ko. Tapos sinasabi, tinanong ko pa kung para saan yun. Sabi niya ganyan. So, syempre makakatulog na ako kung ano yung mga pwede nilang gawin. Pwede paprint na ng damit yung ganyan. Gusto, syempre alam mo naman yung tatay ko eh. Sabik, sabik sa bawi yung tatay ko na yan. Sabik sa bawi na gusto niya akong kulitin din. Akala niya siguro ma maloloko niya ako ng mga ganyan. <laughs> So, inaantay ko na lang siya. Naantay ko tapos bubuksan ko yung sinasabi niya ng regalo nila sa akin. So guys, uh, ayan na yung, ayan na yung pinaka-paborito kong tatay. Ano yan?
Hello? Meron akong regalo sa'yo.
Alam ko na yan.
Nakakahiya naman kung palaging ikaw.
Alam ko na yan. Alam ko na yan.
Ano, alam mo na naman to.
Hiningian ako ni ate ng picture, malamang damit yan.
Siyempre, ba't alam mo na agad, tangina to, gago, puta.
<laughs>
Huwag na pa, alam na pala eh.
Damit, damit yan.
Alam mo na ba, wag na pala, puta, hindi parang hindi surprise ang binigay ko sa'yo, tangina ka.
Ano?
Parang hindi surprise.
Siyempre, hindi, siyempre.
Gago talaga yung ate mo, no? Tarantado, puta, sabi ko, huwag ka maingay, ha.
<laughs> Hinihingian niya ako.
Tapos sinabi, damit daw. Alam niya, yan ang laki.
Hinihingian niya nga ako.
<laughs> Tangina.
Buksan, video, video mo kami. Video mo ako.
Ay, gago yung ate mo. Putang ina, sinabi ko lang, meron akong bibigay doon.
May mga paano pa sila. May mga pa, pabigay-bigay pa sila kunyari.
<laughs> Yan mo.
Sige, sila natin. Ano to?
Surprise! Alam mo na pala damit. Sabi mo pa sa akin damit.
Surprise daw, surprise.
Tangina to.
<laughs>
<laughs> Hindi nakakaya na palagi ikaw nagregalo sa akin.
Oh.
Makakaya. Eh, kahit pa paano gagantihin kita.
Uy, ganti, ganting ano to?
Gaganti.
Alam ko na yung mga ganti-ganti.
Siyempre.
Anong ganti?
Ganti na para ang loob mo mapaano rin sa akin, mapaglaki.
<laughs>
<laughs> Eh, kaya mo.
Uh,
Yun, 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 yun.
uh, Hello, papansin.
Oh, ba?
Hello, papansin.
Oh, ba? <laughs> Bakit?
<laughs> Gago.
Bakit? Ano yan? Oh, gago.
Tignan mo ginawa.
Oh, gago. Tangina mo, nakaganti rin ako sa'yo. Putang ina ka.
Ano, di ba naman patay ako? Ano ba yung nakalagay?
Tignan mo kung ano nakalagay.
Aniceto King, mahal na mahal kita.
Oh!
<laughs>
<laughs> <laughs> Di ba?
Papansin.
Yan ang pagmamahal ko sa'yo. Di ba?
Hello. Na yan.
Nakakahiya naman kung palaging ikaw.
Alam ko na yan. Alam.
Pero sa akin, makakaya.
Oh.
Eh, pero kahit pa paano gagantihin kita.
Oh, pampatay to.
Oh, ano yan? <laughs> Papatay.
Ano ka, pampa, pampatay ba?
Baka litrato mo lang yan, baka hindi ka pa naman patay.
Litrato eh, pampatay yan. Oh, ano to?
<laughs> Kandila. <laughs>
<laughs> Oh, oh.
Ayan. Ayan, anak, ang regalo ko sa'yo. Napakamahal-mahal na mahal kita. <laughs> Putang ina mo.
Ginawa.
Oh, oh.
Kaya wala nakikinig ng picture yung hayop kong ate. Parang pinakakatunog na ako na tingin ko. Na tingin ko yung ire- uh, ireregalo nila sa akin damit. Tignan mo ginawa sa akin.
<laughs>
Aniceto King, mahal na mahal kita. Uy, black pa.
Putang ina. Okay? Okay na?
Yeah.
Nakaganti rin ako.
Hindi, gante. Di na mo ha talaga.
Tangina mo.
Gusto nyo akong maano, gusto nyo akong matego ka.
Hindi sa ganun pagmamahal yan.
Pag <laughs> ano, ano to, plaque?
<laughs> Gago.
May ganito pang ano.
<laughs>